Yun. Magandang araw ng Biyernes mga ka-cubes. So bale ito. So gabi na. Alas sais na. Alas sais na ng gabi. Makikita nyo, taas pa yung araw. Sa sais ng hapon, sabihin natin. So bale ito, so weekend na naman mga ka-cubes. So ibig sa L C lang ibig sabihin nito. Alam niyo na, so wala tayong overtime bukas, pero sa linggo tayo papasok. So sa <laughs> Father's Day tayo papasok, pero okay lang yun. So kasi meron kasing absent na isa. So ako yung sinabihan ako ng manager na papasok tayo. Pero sa ngayon, so eto, andito tayo sa Superstore. So wala tayong pasok bukas. So maghanap muna tayo ng pera sa kalsada. So bali magpa part-time muna tayo, maglo-long weekend na naman. Kaya eto, ano na. So bali, anuhin na natin. Oh, ano nangyari dito? Alright, so yan, so tara. Umpisa na natin ito mga ka-cubes. Et, eto, so bali for nineteen dollars to, <laughs> kaya kinuha ko na. So ang dami na natin dinedecline kanina pa. <laughs> Wala naman talaga akong balak lumabas. Pero since wala tayong ginagawa, tsaka wala nga tayong pasok bukas, eto, lumabas tayo. So bali ito, so dalawa na lang. Body wash ata yun, tsaka yung gamot, Polysporin. So yun, so bali ito, tapusin na natin ito mga ka-cubes. So yun, so yun, so bali ito. Natapos na natin yung unang grocery natin. So tara, deliver na natin to kay customer. Tignan natin kung makarami tayo ngayong gabing to.
Few moments later.
Ito, tara, i-deliver muna natin to para makarami tayo. Ito, pangalawang order mga ka-cubes. So bali, pabalik tayo. Ito, may nakuha na naman tayong order. Superstore ulit, grocery ulit. For eighteen dollars and seventy-five cents. Tapos yung kanina pala, naging twenty-six dollars yung delivery natin. Akala ko nineteen dollars lang, naging twenty-six dollars and eleven cents siya. So, eto naman eighteen seventy-five. Tingnan natin kung may hidden tip to. Pero, ewan ko lang. Tingnan na natin. So, pasok tayo ulit sa loob. Pangalawang order. So, eto. So, dalawang items na lang mga ka-cubes. So, maano lang, cookies tsaka cracker na lang. So, ito, tatapos na rin natin ito. So, ayan. So, eighteen dollars plus yan. So, hopefully may hidden tip. Tara, tapusin natin to.
Few moments later.
Whew. So, yun, natapos na natin yun. So, bali, nakaka forty-four dollars and eighty-six cents na tayo in less than two hours. So, not bad kung sa pa part-time, part-time lang natin. Okay na to. Kaysa pa hila-hilata lang tayo sa bahay na walang ginagawa. At least dito kumikita pa tayo. O, di ba? So, yun. So, bali, balik na muna tayo sa ating lugar. So, medyo napalayo tayo ng konti. So, tara.
Yun, time check mga ka-cubes, alas otso en punto, sakto. So bali, meron naman tayo nakuha order. eleven fifty Shoppers, sakto. Nandito na tayo sa Shoppers. Paghintay saan tayo dito. May pumasok na order sa uh, six items lang siya. So pag Shoppers, maliliit na item lang yan. Sigurado yan. So yan, so, nako. May Diet Pepsi pa pala, yung malaki. Buenas, napasubo tayo dito mga ka-cubes. eighteen karat, three fifty-five. Oh, malaki-laki to ah. So anyway, so tara, pasok tayo sa loob mga ka-cubes.
Few moments later.
Whew. Grabe, natagalan tayo dun sa loob. Ang tagal ng cashier. Kasi pag dito sa Shoppers, hindi tayo pwede sa self-checkout eh. Kailangan pa natin yung pirmahan yung resibo eh. Hindi tulad dun sa Superstore pwede. Basta kakilala na natin yung ano, babantay sa Superstore, hinahayaan na tayo. Pero dito sa Shoppers, ganun din eh. Kahit may self-checkout, kailangan pa rin nating pirmahan yung resibo. So yan, so bali ito. So punta na tayo kay customer. So pag tapos ito, makaka fifty dollar plus na tayo. So hindi na masaya, masama yun, eight ten pa lang. So yan, so yun. Medyo mura-mura pala yung gas ngayon. So bali magpapagas tayo mamaya bago tayo umuwi. one fifty-one lang ngayon. Tapos one fifty-two. So yun, so pagas tayo. So pero medyo puno pa rin naman tayo, pero mabuti na baka magmahal pa eh. Kaya okay na yan, pagpagas na tayo. <laughs> So yun, so bali grabe, sobrang busy natin ng mga nakaraang linggo pagkatapos nga ng camping natin. Bro nyo, ngayon lang tayo uli ano, ngayon lang uli tayo nakapaghanap ng pera sa kalsada. So lagi tayo may overtime. Pero as usual sa linggo, may overtime pa rin tayo gaya nga sabi ko. So napao ko na wala sa isip ko. So anyway, so yun. Okay lang yun kasi maglo-long weekend na naman, kailangan naman natin mag-ipon. Mag-ipon na naman ng pang-budget natin. Siguro magkakabin tayo o kaya bahala na yung cabin o hotel. So tingnan na lang natin. So tingnan natin kung magkano may ipon natin hanggang sa katapusan ng January kasi next two, in the next two weeks mag-aan tayo, magda-drive na naman tayo. So yan mga ka-cubes, kita-kits tayo mga
Eto, kadarating lang natin kay customer. Eto yung grocery natin sa Shoppers. Eto may Coke, yung makikita nyo. Buti na lang, maliit lang yung Pepsi, tsaka isang bag lang yung binili natin. So, madali lang natin siyang mai-deliver.
Eto, so bali alas nuwebe na. So bali, tingin ko ito na yung last na order natin. So pang, pang apat na pang apat na order pa lang natin to. Simula kanina alas sais. So bali pag na ito for sixteen dollars to. So Makaka seventy-four dollars tayo pagtapos nito sa loob lang ng tatlong oras. So tignan natin kung may hidden tip pa to. So yun, andito na naman, Superstore na naman as usual. So lagi lang naman Superstore pinagkukuha ko ngayon. Kasi yun yung laging above fifteen dollars ang pinagkukuha natin. So yun, so bali ito. Punta na tayo ulit sa Superstore tapos mamaya bibili tayo ng <laughs> grabe. Alas nuwebe na, kung makikita nyo, ha, past nine na, ha? Past nine ta-, na. Pero mataas pa yung araw, oh. Yan. <laughs> Taas pa ng araw, grabe. Dami pa rin sasakyan sa labas eh. Dito sa ano eh, dami pa rin nag-grocery. Uh, medyo inaantok-antok na nga ako kasi kahapon, kagabi, kami ni Missus Late kami nakatulog. Ewan ko. twelve thirty na kami nakatulog. Kwentuhan pa kami. So anyway, so yan. So bali andito na tayo Superstore. Tapusin na lang muna lang natin to. Tapos uwi na tayo. Bili tayo ng Domino's mamaya.
Few moments later.
So yun, natapos na natin ito. Nakapabili tuloy ako ng bigas. Sale kasi yung bigas. <laughs> Kaya lang bili tayo. Bumili tayo ng gatas kanina sa Shoppers. Tapos bumili tayo ng tinapay, saging. Tapos ngayon naman bigas. Ito, last na to. So yun, so bali ito, punta na tayo kay customer. Last na deliver na natin to. Tapos uwi na tayo. So pahinga na tayo, movie night na tayo. So yun, kita-kits tayo mamaya mga ka-cubes.
Yan, deliver na natin mga ka-cubes. Dito na tayo. Iyan, bali ito na yung huling delivery natin ngayong gabi. So buti na lang hindi na natin kailangan umakyat. So imi-meet na lang tayo ni customer dyan sa lobby. So yun ang kagandahan sa delivery na to. So hindi na tayo mapapagod na umakyat pa. So madali tayo makakauwi ngayong gabing to.
So yun, so bali, na-deliver na natin yun. So naka-total na tayo ng seventy-two dollars and thirty-six cents. So okay na, pwede na yan mga ka-cubes. Ano tayo, uwi na tayo. Gawa, uh, order na tayo ng Domino's. nine thirty na. So baka naghihintay na rin si nag-iisang ikaw natin. So tara, order muna ako ng Domino's, sabay uwi na tayo.